Good day, si Doc Patrick po ulit ito at ang pag-usapan po natin is kung kailangan ma-replace po yung ngipin na nabunot. Particularly po ang molars. Usually pag nagpabunot po yung patient at yung ngipin po ay nasa harap, yun po yung binunot. So, kailangan po niyang magkaroon ng ngipin kasi lalo na pag nagsasalita siya, may mga kausap siya for aesthetic reasons. Pero pag nasa likod naman, lalo na yung mga tinatawag na bagang or ang molars, kung minsan, hinahayaan na lang ng patient na wag nang magpustiso dahil hindi naman daw nakikita, nakatago naman po yung sa likod. Pero may mga consequences din if ever na pinabayaan ng masyado pong matagal at hindi po siya naglagay ng pustiso. Ito ang maaari magdulot ng pagkakaroon ng spaces, yung mga ngipin po sa harap, usually baka umusog towards sa likod, then magkakaroon ng spaces po na yung harap ng ngipin, or yung mga molars naman po na naiwan po sa likod is may tendency po mag-tilt po paharap. Pag ganun po nangyari, maaaring baka magbago ang bite po. Kung minsan may mga incidents naman na nagkakaroon ng tinatawag na pain sa jaw, mga jaw pains, mga tinatawag na temporomandibular joint dysfunction. Kung titignan po natin, maaaring yung mga naiwan po na molars ay kasi nag-tilt po, nagbago na po yung bite. Kung ilalarawan po natin, isa po tong isang table na may apat na paa. Pag nawala po yung isang paa, may tendency po na hindi siya magiging stable. So, ganun rin po yun. Mas maganda, kompleto po yung mga molars po natin. This is a case na nagpabunot na ang patient many years ago ng kanyang lower molars, pero hindi po siya nagpagawa ng denture. So, tingnan po natin ang video. Meron siyang fixed bridge sa harap. Yun yung kanyang pinagawa dahil mapapansin na may missing ng ngipin siya at lalo na kung may mga kausap siya. So, yan ang unang makikita. Pero yung pagdating sa likod naman, mga molars, okay lang sa kanya kasi hindi naman napapansin. Kung titignan ninyo, yung kanyang lower ay may missing na na molar. At yung upper naman, nag-extrude na or nag-supra-erupt. Yung pinabite ko yung patient, instead na nasa level pa yan ng plane, medyo bumaba na rin yung kanyang ngipin. At nagkaroon na rin ng maraming tartar. So, kung titignan natin, medyo may konting mobility na rin ang kanyang upper molar.
Yan po yung sinasabi ko, pag nagpabunot kayo ng lower molar, mas maganda magpapustiso rin kayo. Kasi mahirap din pag sinukatan ng dentist at nag-fabricate ng denture. Nagiging masyadong manipis na yung sa likod at nagbabago na rin yung bite sa katagalan. So, ayan po. Tignan po natin sa kabila naman. Dito sa kabila, pareho po siyang walang mga molars or may mga missing po na molars. Check natin sa kabila. Ayan, yung pina-open ko ang mouth, medyo bumaba na rin yung molars. Nagkaroon ng supra-eruption. Yung lower niya, ang pinakahuling ngipin niya is yung kanyang premolars, pero wala na siyang mga first, second, at third molar. So, sinabihan ko na mag-bite siya. Ayan, kung titignan po ninyo, napakaliit na lang ng clearance. So, if ever na magpapagawa siya ng denture, mahirap pagdating sa pagkuha ng bite registration. If ever na magpapagawa ng denture ang patient, expect niya na medyo manipis kung walang intervention na gagawin po sa upper. Kadalasan po, ang sinasabi po ng dentist, kung mobile naman na yan, yung upper, pagtapos naka-expose na rin, yung kuminsan naka-expose na yung one-third ng roots, one-half ng roots, kita na yung bifurcation at very mobile. Nagkakaroon ng agreement ang dentist at ang patient na ipabunot na lang din yung upper kung ganun naman talaga, kung umuuga na at medyo hindi na rin gaanong masisave. Provided na mas maganda, magpagawa na rin po siya ng upper na denture, yung replacement dun sa nawala po ng ngipin. At magkakaroon na ng magandang clearance sa kanyang pagfa-fabricate ng denture. So ayan, kung titignan natin, halos dumikit na rin yung ngipin dun sa lower na ridge or yung gums na tinatawag. So ayan.
Maliit na maliit na lang po na clearance ang natitira. Kasi pag sinunod niyan, malaki po ang chances na pag nag-fabricate ng denture, napakanipis kasi may mga sinusunod rin na thickness sa paggawa po ng pustiso. Pero yung mga ganyan, halos dumikit na po sa gums. Pag pinilit po yan, magiging masyadong manipis at it may result into breakage, lalo na pag dyan na siyang ngumuya ng mga foods. So, ito, isa naman na patient, ganun din. Kasi nagiging deep bite na rin sila pag wala na po yung mga molars, wala na pong opposing. Kasi usually yung molars po yung nagdi-dictate po ng bite at yung jaw relation ng upper tsaka lower. Katulad po nito, halos dumikit or parang nakadikit na rin sa gums. So, paano po natin gagawin yan? Meron pa siyang natitira na mga root fragments sa lower. So, kung tutusin, para sa akin, maaaring kailangan talagang ma-orient pagdating ng good oral hygiene ang patient, magkaroon ng oral awareness, at ma-explain ng husto ang pagkakaroon po ng dentures. Lalo na bukod doon, kung may mga bubunutin na ngipin, kailangan bunutin. Katulad po niyan, naging root fragment na. So, masasabi ko, matagal na na nabulok yung ngipin dyan at hindi naman sinasabi natin na parang napapabayaan. Matagal na na nabulok po yung ngipin at sa katagalan na ang naiwan po ay ang roots na lang. So, kailangan magkaroon rin ng mga tinatawag na dental education para magkaroon ang patient ng good oral hygiene. Ang maganda is pabunot muna niya yung mga root fragments dito sa lower. Bukod doon, first magkaroon ng oral prophylaxis para malinis po kasi may mga tartar po dyan. So, mas maganda malinis po yung buong mouth po bago magkaroon ng mga dental treatment like bunot or tooth extraction.
Ayan, pag nag-bite siya, nakadikit na rin sa gum. So, may kahirapan sa pagfa-fabricate ng denture. Tignan natin sa kabila, ganun din, same, meron root fragment din na kailangan bunutin, lalo na kung balak po niya magpapustiso. Katulad niyan, may clearance naman, sapat na clearance, pero pagdating po sa kabila, talagang nakadikit na po yung ngipin sa gums or nagtatouch na po yung upper na molars dun sa lower ridge or yung gums. Dito, may tatlo tayong pustiso na ipapakita ko lang na pag nabunutan ng ngipin at napabayaan, kadalasan yung upper molar kasi ang bumababa. So, yung pinakita ko po na bumaba po yung molar, halos na dumikit sa gums. Pero pag nagpagawa at pinilit talaga, halos dumikit, eh, talagang magkakaroon ng breakage na, lalo na pagdating po dito sa dulo kasi napakanipis. May mga sinusunod kasi tayo na thickness din para hindi po talagang mag-break yung denture agad-agad. Pag masyado pong manipis na at halos eh, napakaliit na lang ang clearance, ay pag kumagat kayo ng food, malaking chances na mag-break itong denture. So katulad nito, ito kung titignan nyo, halos nawala na yung anatomy sa ibabaw, halos naging flat na. Okay? At medyo parang may curve. So ganyan, sinabihan naman ng dentist na kailangan medyo ayusin yung sa upper, pero sa kanya, gusto lang niya magpa-pustiso. Nagkaroon naman ng clearance, medyo may clearance naman, kaya ay, eto, ginawa na rin ng denture. So ito, titignan natin, itong anatomy ng ngipin, medyo nawala na, na-scrape na, dahil dito sa side view, kita nyo medyo curve na. Ibig sabihin yung ngipin dito sa upper, nag-supra-erupt na, maaaring baka nag-tilt, kaya ganyan na. Hindi na siya yung parang tinatawag na parang medyo flat. Ayan. Kung tutusin, parang nandito pa yung ngipin, natural tooth niya. So, ito yung occlusal rest sa ngipin. So, most probably, yung height niya is somewhat like this. Parang nakaganyan. Eh, since hindi siya nagpagawa yata ng pustiso after ng bunot and recently lang naisip yung kahalagahan ng pustiso, Nag-supra-erupt na yung ngipin sa taas, yung mga molars, at ganito yung naging result. Kasi kung minsan may mga intervention din na ginagawa yung mga dentist, maaaring i-offer yung sa taas kung talagang hindi na pwede ma-save, mauwi na po sa bunot. Pag nauwi sa bunot, makakapag-fabricate na ng maayos na height ng denture or yung thickness ng denture. Meron naman, may mga iba, maaaring intentional na root canal. Yung root canal is talagang kasi tatapyasin na yung excess, yung haba ng molar, babawasan. So, kailangan abutan na ng nerve, is root canal na doon sa ngipin na nag-extrude. Orthodontic treatment na maaring maiangat naman po pabalik yung ngipin. So, mas maganda, ask your dentist about that, kung anong magiging offer sa inyo. Kung paano niya matitreat yung masyadong halos dumikit na yung ngipin dun sa lower na ridge or lower na gums. So dito, tignan lang natin kung gaano kanipis. Well, ano to, flexible. Itong flexible, kahit mahulog, hindi naman to na break kasi malambot po siya at na-flex. Hindi katulad sa mga gawa sa acrylic. Ito, medyo brittle siya, kaya ingat na lang. Pag nahulog, may tendency baka mag-crack. Pero tignan na lang natin yung thickness na na-attain nitong flexible na denture. So, meron akong caliper para sukatin natin. So, ayan po yung thickness. Ayun, kung masasabi natin, napaka liit na lang ng clearance ang naiwan. Kasi nag-supra-erupt na ng husto yung molars sa taas. Tignan naman natin ito. This is made of acrylic naman, partial denture. Ito ang missing ng ngipin. Kung titignan natin, medyo okay naman. Baka na-realize ng patient na yung kahalagaan ng pagkakaroon ng pustiso, lalo na pag nagpabunot kayo. So, halos pantay naman. Tignan natin sa other side. Ayun. Yung anatomy, ay, medyo may konting grinding na nagawa. Maaaring medyo nag-supra-erupt na rin yung molars sa taas. Pero tignan lang natin yung thickness.
Ayan. Compare sa nauna, medyo mas maganda ang clearance nito, mas malaki ang clearance. At nakapag-fabricate ng denture na okay at medyo yung thickness ay hindi na sacrifice. Tignan naman natin pag yung talagang complete denture na. So, ibig sabihin, wala na talaga, nag-supra-erupt kasi nawala na lahat yung ngipin, upper and lower. Dito, masusunod ng dentist yung talagang ideal height ng mga ngipin at ideal thickness. So, tignan natin sa gauge kung gaano kakapal naman ito. So, ayan po. Malaki po yung clearance. Kasi nasunod na eh. Nasunod na yung tamang height. Kasi wala na yung opposing na nagiging sagabal. So, yan po yung kahalagaan na magkaroon ng denture after ng bunot. Isa pa po, pag napabayaan po natin at hindi natin na-replace yung nawala po ng ngipin due to tooth extraction, yung ngipin, mga molars po dito, may tendency na mag-drift po. Ganyan, paharap po. Pagkatapos yung dito naman, bandang harap, may tendency na mag-open po yung spaces. So, yan po yung tinitignan po natin. Bukod sa aesthetics, magdi-drift. Pag nag-drift, yung opposing ng ngipin, pag nakatabingin na yan, maaaring magbago yung bite ngayon. So, yung relationship ng jaw natin, maa-alter po. Mainam after magpabunot is magkaroon po ng denture. Yun po yung pinakasimple para hindi na po mauwi sa mga tinatawag na orthodontic treatment na iusog pataas ulit yung ngipin or magkaroon po ng tinatawag na root canal kasi kailangan intentional, babawasan po yung ngipin at maaari po magkaroon ng jacket crown after root canal. Muli, ito si Doc Patrick. Thank you for watching. At sa muling video ulit. Bye-bye!